Maayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Hapon baron o gabi na. Magpahabol gihapon ta para sa 9 PM draw. Padayon gihapon mga boss ang atuang gipang-upload na video ganiha. Lantawa gihapon niyo balik mga boss sa mga ganahan. Sa mga ganahan lang. Lantawan niyo balik gihapon mga boss no atong advance regalo o atoang gi-upload na mga probables ganihang buntag o ato ang gipahabol ganiha sa 5 PM. Baliki gihapon ninyo mga boss ang kining 319 no, kay giligasan ang 319 nato mga boss. Ha? Nanobra tag usa no, ang ato ang kuan kay 3, then nagkulang ta sa 1 no. Pagkasayang ligas ang ato ang pahabol karon sa 5 PM draw. Padayon gihapon ta sa mga ganahan mo sabay sa atoang kombinasyon ihatag karon sa para sa 9 PM draw pahabol. Sabay lang sa mga ganahan no. Mga boss, sa mga bago pa lang nasaag diri sa atoang YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG, palihog kog subscribe mga boss og patuplok sa notification bell dyan sa right side. Tuplokan ninyo ang all mga boss aron ma-notify mo at ma-update mo permi sa atoang ina-upload na video araw-araw mga boss. Okay, pahabol na ta mga boss. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay ha. Sayang nga oy, grabe. Giligas gito ang pahabol sa kuan, abi na kog mauna na, abi na kog itugot na ni Lolo ang ato ang pahabol sa 5 PM ganyan no. 3-1 ano. Basin magkuan mga boss ha, mag-series pattern lang ha. Respetarin nyo ang 219 mga boss. Basin mag-series pattern lang karong 9 PM, respetarin ninyo ang 219 na kombinasyon mga boss, okay? 219, respetarin na ninyo ang 219 ha. Magdala tag 3 mga boss karon sa 9 PM draw. Magdala tag 3. Pero ang atong ipahabol karon mga boss, wala ni 3 ha, walay 3 niya ato ipahabol. Pero magkuha tag depensa. Na sa atong depensa magdala tag 3 mga boss, okay? Ang atong pahabol mga boss karon sa 9 PM, sa 9 PM draw kay kini mo ni atong pahabol 2. Oy, di naman moagi. Oy, teka, teka, teka. Okay, ang pahabol nato sa 9 PM draw, isa pa tanaw nato ang plastada niya no. Okay, ang plastada niya mga boss kay 1 8 2.
182 yung plastada ani mga boss. Pag target og rumble mo mga boss ha, ang shadow ani mga boss kay MCE ha, ang iyang shadow. MCE ang shadow niya ani mga boss. 376 ang iyang shadow ana MCE. Kung ganahan mo, respetarin na ninyo mga boss. Atong sindikit mga boss, sindikatuhon nato niya. Ang syndicate ani ninyo mga boss kay 3 5 and then 0. Muna yung sindikato mga boss ha, 3 0 3 5 ang iyang sindikato. Respetari lang ang mga boss iyang sindikato pod po no. Muna atong pahabol sa 9 PM mga boss. Ato ning depensahan mga boss ha. Ang depensa niya, ang iyang depensa mga boss, atong depensahan ni. Ang depensahan ni mga boss kay mo ni 9 3 2. Mo ning depensa niya mga boss ha. Ato ang depensahan kay base ari mo agi sa depensa. Muna yung mga depensa mga boss. Pag target lang, pag target og rumble lang mo sa depensa mga boss, ato ang pahabol, okay? Target og rumble mo ana. Kung mas mahimot, mag-rumble lang mo diretso mga boss. O basin tuwaron na mga boss ang kuan, 293, mahimo na siyang 623 ha. Mahimo ng 623 mga boss. Ay mo kumpiyansa pag may mga 9 og size, tuwaran na ninyo mga boss kay mao gyud ang kasagaran ng mga kung saan kombinasyon nato mga boss. Pag 9 9, basig mo lahos ang 9 sa 9 PM mga boss, mao nagdala ko ganang kuan. Nagdala kog 9, kabasig mo lahos ang 9 karon sa 9 PM. Unya, nagdala kog 3 diri sa atong depensa kay hot sa ako ang guide ang 3 mga boss ha. Kung naamoy mga kombinasyon nga ra pagdala mo 3 sa 9 PM mga boss og dili kalusot sa 9 PM ang 3 mga boss, balikin niyo ugma pagdala gihapon mo 3 ugma all draws. Kay ang 3 dugay-dugay na magpakita mga boss, hot na kay ning 3 mga boss. Okay? Bawang nagdala kog 3 kay hotness ako ang guide. Og kaning kuan basig ganahan mo ani, ganahan mo sa gihatag naman ako ganiya mga boss, i-remind lang nako sa inyo ha. Naani sa to ang pasure ang 3, ang 389. Naa na sa tong pasure mga boss ang 389 ganina kung nakabantay mo. Lantawan ninyo atong video na gi-upload gani buntag. Ang atong pasure kay 389, naa na didto mga boss ha. 389. Okay, respetarin na ninyo mga boss ang 389. Kini kung ganahan mo ani 328, respetarin po na ninyo mga boss pasi mag CRS pattern. Okay, nagdala kog 3 nganong 3 pirmi akong kuan mga boss kay 3 hat ang 3. Hat sa ko ang guide ng 3 mga boss. Kung ganahan mo, pagdala mo 3 mga boss sa 9 PM. Unya, pag di kalusot ng 3 karon sa kuan 9 PM, ugma pagdala gihapon mo 3.
Okay mga boss, mao ra niya to ang pahabol para sa 9 PM draw. Wa ta ka kuan, wa ta ka tsamba tarong, wa ta ka tsamba sa 9 PM, no. Basin karon sa wa ta ka tsamba kanina sa 5 PM. Basin day karon sa 9 PM makachamba na ta. Okay, out na ko mga boss. O good luck o God bless sa inyong tanan. Abin kog like mga boss ha sa ato ang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Pa-like naman po sa ato mga video. And then pa-subscribe na rin, paki-share na rin po sa ating mga video na ina-upload araw-araw mga boss. Okay, maraming salamat sa inyong lahat. Good luck and God bless po sa inyong lahat mga boss.